Mayat ay Ago Cordillera. Muli, samahan niyo po kami sa pagbabalita ng mga kwentong good deeds na nakaka-good vibes na hatid sa inyo ng Police Regional Office Cordillera. Ako po si Patrolwoman Kashmir Bangtowan at atin nang tunghayan ang ika-50 episode ng Cordillera Police Report. Bago natin simulan ang pagbabalita, shoutout muna tayo sa ating mga avid viewers mula sa ating Facebook page. Una, mula kay Sir Jerry De La Fuente, ang sabi niya, "Praise God! God bless you all, pulis ng Panginoon." Salamat din po, Sir Jerry, at God bless din po. Mula naman kay Sir Denver Folmar, ang sabi niya, "Thank you, Benguet farmers ng 2nd Benguet PMFC for the free veggies. Matago-tago. Salamat, sir, matago-tago ka." Mula naman kay Sir Miller Villanueva, ang sabi niya, "Thank you for the support. Mabuhay po ang ating mga farmers. Good job, warriors." Salamat din po sa inyo, sir. Salamat po sa patuloy na pagsuporta at panonood sa amin. Sa iba pang viewers, pwede din tayong magpa-shoutout sa susunod na episode. Kailangan lang po nating mag-like, comment, at share. Ngayon, simulan na natin ang pagbabalita. Una sa lalawigan ng Abra. Brigada Eskwela at mga libreng damit hatid ng 2nd Abra Provincial Mobile Force Company. Alamin natin ang detalye ng kwentong yan sa kwento ni Patrolwoman Sula.
Nitong nakaraang linggo, umarangkada na naman ang mga kapulisan ng 2nd Abra Provincial Mobile Force Company sa pagsasagawa ng iba't ibang aktibidad para matugunan ang pangangailangan ng mga ilang mamamayan ng Abra.
Sa Calaba, Bangued, Abra, nagsagawa ng clean-up drive operation ng mga tauhan ng 2nd Abra PMFC. Ito ay kaugnay ng Brigada Eskwela ng Department of Education sa Calaba Elementary School, Camp 1 Villamor, Calaba, Bangued, Abra. Ang nasabing mga tauhan kasama ang mga guro ng Calaba Elementary School at mga student interns ng Abra Valley Colleges ay naglinis sa loob at labas ng paaralan. Tulong-tulong nilang binunot ang mga damo, nag-ayos ng mga halaman ng school gardens at gumawa ng compost pit. Sa Pilar, Abra naman ang mga tauhan 2nd Abra PMFC, kasama ang RMFB 1504th MC at 144th SAC PNP SAF ay namahagi ng sari-saring damit sa mga residente ng Nanangduan, San Juan West at Ocop, Pilar, Abra. Ang mga ipinamahaging damit ay mula pa sa Labor's Fashion House sa lalawigan ng Benguet. Kusa umanong lumapit ang may-ari ng shop sa kapulisan upang mag-donate. Bukod dito, ang nasabing mga kapulisan ay nag-donate ng dalawang cellphone at nagbigay ng cash assistance sa mga kapuspalad at ilang mga underprivileged senior citizens upang pansamantalang matulungan sila sa kanilang mga pangangailangan. Ako po si Patrolwoman Lorna Sula ng 2nd Abra Provincial Mobile Force Company, nag-uulat para sa Cordillera Police Report.
Salamat, Patrolwoman Sula. Sa Ifugao naman, kapulisan tumulong sa isang corn farmer upang maiproseso ang kanyang produktong mais. Fundraising activity kanila ding nilahukan. Patrolman Ahingwa, ibalita mo na ang good deeds na yan.
Malapit sa puso ng Pulis Ifugao ang mga magsasaka. Kaya naman hindi nila pinalampas ang pagkakataon na makatulong sa isa na namang magsasaka sa bayan ng Aguinaldo.
Isa sa mga produktong agrikultura ngayong tag-init, ang mais. Kaya naman nung nakita ni Ginoong Patrick Buenavista sa Facebook kung paano tumulong ang mga tauhan ng PNP sa pag-aani ng mais, ay nahimok din siyang humingi ng tulong mula sa 2nd Ifugao Provincial Mobile Force Company na nakabase sa Puslaan, Aguinaldo, Ifugao. Walang pagdadalawang isip namang tumugon ang mga kapulisan. Sama-sama nilang pinatuyo sa araw ang aabot sa 55 sako ng mais sa isang open court. Pagdating naman ng hapon, tumulong sila sa paghahakot ng mais hanggang madala ito sa tirahan ni Manong Patrick. Bukod dito, lumahok at nagsilbing mga sponsor ang mga tauhan ng 2nd Ifugao PMFC kasama ang Banaue MPS sa naganap na Amungan ad Puitan, isang community event for a cause na kung saan nagkaroon ng traditional rice wine making contest para sa pagsulong ng locally produced wines at bilang fundraising activity para sa isang pasyenteng mayroong chronic kidney disease na kasalukuyang sumasailalim sa hemodialysis.
Ang mga ito ay testamento ng pananatili ng diwa ng bayanihan sa lalawigan ng Ifugao. Saludo po kami sa inyo, mga ma'am at sir. At ako po si Patrolman Rodel Ahingwa, nag-uulat mula sa 2nd Ifugao PMFC para sa Cordillera Police Reports.
Salamat, Patrolman Ahingwa. Talagang police at your service ang Ifugao Cops. Sa Mountain Province naman, 20 ang scholar ng tulong. Ating alamin ang detalye ng kwentong yan kay Police Corps.
Nitong nakaraang linggo, 26 na scholar ng Mountain Province Provincial Mobile Force Company ang muli nilang binisita at binigyan ng tulong. Mula sa sariling bulsa ay nagtulong-tulong ang mga kapulisan upang makaipon ng pera at gamitin bilang allowance ng mga mag-aaral na kanilang tinutulungan. Sa kabuuan, 19 na scholar ng 1st Provincial Mobile Force Company ang nabigyan ng tulong. Habang naman Provincial Mobile Company ng Mountain Province. Silang lahat ay tumatanggap ng tig 1,000 piso kada buwan bilang karagdagang panustos sa kanilang mga pangangailangan habang nag-aaral. Bukod sa pinansyal na tulong na binibigay ng ating mga kapulisan sa mga napiling scholar, sila din ay nagpapaalala at nagbibigay gabay sa mga kabataan. Hinikayat ng kapulisan ang mga mag-aral na magpatuloy at magsumikap sa pag-aaral at magkaroon ng layuning maging produktibo at aktibong miyembro ng komunidad upang maging katuwang ng kapulisan sa pagpapanatili ng maayos na pamayanan. Educational Assistance Program ng Mountain Province Police Provincial Office ay matagal ng proyekto ng Provincial Mobile Force Company na layuning suportahan ang mga kabataang kapos sa buhay subalit gustong makapagtapos ng pag-aaral. At ako, si Police Corporal Nelson Vargas, nag-uulat mula sa Mountain Province PPO para sa Cordillera Police Report.
Salamat po. Sa lungsod naman ng Baguio, isang motorista natulungan. Bag na naglalaman ng salapi na ibalik sa tulong ng kapulisan. Ating tunghayan sa kwento ni Patrolwoman Sakbas.
Muli na namang pinatunayan ng kapulisan ng Baguio na ang pagtulong ay walang pinipiling oras at panahon. Kaya naman, ang Baguio Tourist Police Unit na to the rescue sa isang motoristang naubusan ng gas. Habang nagpapatrolya, si Police Corporal Jefferson Camis ay napansin niya ang isang mamang nagtutulak ng motor sa kalagitnaan ng kalsada at disobi. Nang kanyang lapitan, napag-alaman niyang naubusan pala ng gas ang lalaki at wala umano itong pampagasolina. Nahihiya daw siyang humingi ng tulong kaya pinagtsatsagaan niya na lamang itulak ang kanyang motor.
Wala namang pag-aalinlangang nagbigay ng tulong si Police Corporal Camis. Siya ay nagbigay ng pera upang may gamitin si kuya na pambili ng gas. At yun na nga, agad siyang dumukot ng pera mula niyang bulsa upang may maibigay siya sa lalaki na gagamitin niyang panggas. Dahil dito, agad na nakauwi ng maayos ang lalaki at hindi napagod pa. Sa Mines View naman, habang nagpapatrolya si Patrolman Michael Bacuyag, isang kahina-hinalang lady handbag ang kanyang natagpuan. Nang usisain, nakita ni Patrolman Bacuyag ang isang passport, IDs at mga salapi na nagkakahalaga ng 8,500 pesos. Mabuti na lang at may identification cards, kaya agad na nakontak at naisauli sa may-ari ang naturang bag. Napag-alaman na ang may-ari ng bag ay si Ginang William de Lima na taga sa Lima sa kapulisan at naibalik sa kanya ang kanyang bag. At yan ang service ng at your service. Ako po si Patrol Rilin Takbas para sa Cordillera Police Report.
Salamat, Patrolwoman Takbas. Yan ang honest na friendly pa na pulis ng Baguio. Sa Benguet naman, kapulisan bumisita at nagbigay ng munting regalo sa mga mag-aaral na Muslim sa Ambiong, La Trinidad. Ating alamin sa kwento ni Police Corporal Pardo.
Bilang pakikiisa sa pagdiriwang ng Ramadan o ang banal na buwan ng pag-aayuno ng mga Muslim, ang kapulisan ng La Trinidad Municipal Police Station ay bumisita sa mga mag-aaral na Muslim sa kanilang madrasa o paaralan, Parapad, Ambiong, La Trinidad, Benguet. Sa kanilang pagbisita, sila ay nagdala ng iba't ibang uri ng sariwang prutas bilang regalo upang kanilang pagsaluhan sa kanilang iftar o pagkain pagkatapos lumubog ang araw bilang bahagi ng kanilang pagdiriwang sa katatapos na buwan ng Ramadan. Layunin din ng pagbisita ng kapulisan na palawigin ang kanilang magandang ugnayan sa komunidad sa kabila ng pagkakaiba ng paniniwala. Pinasalamatan din ng mga nasabing pulis ang Muslim community dahil sa kanilang aktibong partisipasyon sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa kanilang lugar. At ako po si Police Corporal Mary Ann M. Pardo, nag-uulat mula sa Benguet Police Provincial Office para sa Cordillera Police Report.
Salamat, Police Corporal Pardo. Para naman sa ating huling kwento, kapulisan matagumpay na nagdaos ng Duterte Legacy Caravan at Unity Walk sa bayan ng Pudtol, Apayao. Atin alamin sa kwento ni Police Corporal Donaal.
Dahil sa pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, isang Duterte Legacy Caravan at Unity Walk ang matagumpay na naidaos sa Barangay Kakalagkan sa bayan ng Pudtol, Apayao.
Alinsunod sa layunin ng pamahalaan na makapagbigay at ang mga pangunahing serbisyo sa komunidad, ang mga kapulisan ng Apayao Police Office, ang Armed Forces of the Philippines 17th IB, Bureau of Fire Protection, Municipal and Social Welfare Development, Department of Agriculture, Health Unit Pudtol, Department of Health, Local Disaster Risk Management Office, Department of Education, Department of Environment and Natural Resources, Kabataan Kontra Droga at Terorismo, Advocacy Support Groups, Force Multipliers, Barangay Officials, Pudtol Bikers Organization at LGU Pudtol ay matagumpay na nakapagdaos ng isang Unity Walk mula Municipal Hall Poblacion hanggang Kabatakan sa Barangay Hall ng Pudtol, Apayao. Pagkatapos ng Unity Walk, sila din ay nagsagawa ng Duterte Caravan na kung saan ng libreng check-up at health consultations. Namahagi din ang grupo ng libreng gamot at bitamina, food packs, libre pit para sa senior citizens at mga bata at nagsagawa ng planting activity.
Sa kabuuan, higit 500 residente ang napaglingkuran sa nasabing Duterte Legacy Caravan. Ako po si Police Corporal Precious May Carbonel Dunaal ng Apayao Police Provincial Office, nag-uulat para sa Cordillera Police Reports.
At yan po ang mga good deeds na hatid sa inyo ng Police Regional Office Cordillera, home of the most disciplined cops. Sa ngalan ng aming butihing Regional Director, Police Brigadier General Ronald Oliver Lee, kami po ang inyong Regional Public Information Office ng Police Regional Office Cordillera. Mula dito sa Pro Regional Headquarters, ako po si Patrolwoman Kashmir Bangtowan at ito ang Cordillera Police Reports. Para po sa iba pang balita at updates ng inyong Police Regional Office Cordillera, i-follow po ang aming mga social media accounts sa Facebook, Twitter at Instagram. Magandang araw at maraming salamat po.